Yes, shout out. This is MCTER N7CA Entertainment. Balakol. Ipapakita ko sa inyo isang MOTORSTAR EASYRIDE 150 RS. Ayan. So, ipinagagawa sa atin ng customer yan, yung unit na yan. At kung makikita nyo, talaga no, medyo bugbog. May mga tahi-tahi ng nylon. So, ayusin natin yan. Ibabalik natin sa dati para hindi makasugat. Kasi every time daw na hinuhugasan ni Sir yan, nasusugatan. At yung gauge. Yung gauge ay ano lang, convert. So, i-retrofit natin ulit siya para hindi kumakalog. Para paganahin ulit nila. And then yung harapan, medyo makapal na yung pintura. Halos nagbibiyak-biyak na. So, tatanggalin natin lahat yan. I-strip natin hanggang plastic. Paikot from likod hanggang harap. At ito yung repair na yan. So, ipa-fiberglass natin. Itong part na to, nawawala na yung parts. Pero huwag kayong mag-alala, i-refer natin yan. Pati nasa ilalim, mag-retrofit tayo kasi medyo mahirap na maghanap. Okay, so dito sa kabila, ganun din. Marami ng tahi. So gagawa tayo ng paraan, magkaroon ng bolt-on para mabilis kalasin tong headlight na yan. Okay, yan. So domino, ayusin natin yan, yung butas sa taas. Ayan, ayusin. May mga tape. Alisin din natin yan. Okay, at yun. Abangan nyo yung magiging kulay na ito. Simula dyan, dyan, paikot, hanggang dito sa likod, paharap. So, abang-abangan nyo. So, medyo mabugbog tong mangyayari ito. Puro harapan tama yan hanggang ilalim. Pero gagawa natin paraan. Abangan nyo!